Ang gaganda talaga ng mga helmet na tinitinda dito guys. Tingnan nyo. <laughs> Eh kaso nga lang wala ba dito yung parang ano, yung may bulaklak? <laughs> Eh malapit na kasi mag-araw ng mga puso. Gusto ko yung may flowers na helmet. Eh teka nga lang. Bossing, bossing, wala ba kayong tinitinda dito na may flowers na helmet?
Ay, wala kaming ganun pare. Eh, baka sa ibang shop may mga ibang tinitindang ganon.
Ay naku, sayang naman guys. Eh malapit pa naman ng February 14 kasi doon na ang araw ng mga puso. <laughs> Eh bibigyan ko kayo ng flowers guys. <laughs> Pero bago nga pala yun mangyari, eh wag mo munang kalimutan i-like ang ating video. Okay? At mag-subscribe ka na rin ha. Maraming salamat sa iyo. At dahil nagawa mo na yun, teka nga lang, pasok nga muna tayo dito sa loob. Mag-aano muna tayo, window shopping. <laughs> Eh marami na pala dito mga bagong suit oh. Tignan nyo, ang ganda. Red Bull. Wow, apakaastig. Mga gumagamit yan, yung mga professional racers. <laughs> Eh kaso nga lang guys, wala talaga dito yung hinahanap natin. Pero ito, bagay ito guys sa mga pang Valentine's couple helmet. <laughs> Eh teka, wala naman tayong couple dito eh. Kaya di na lang muna siguro bibili. Pag may nakita na lang tayo boy. <laughs> Tara, labas na tayo dito mga tropa. Kasi pupuntahan ko na nga pala yung Ninja H2R ko, no? Kasi pinagawa ko yun kay pare. <laughs> Wait lang, okay na yata ah. Andito yung Ninja H2R ko. Ayun, ayos. Inilabas na pala nila mula sa may garahe. Eh pinacheck ko kasi yung gulong nito boy. Sobrang flat. <laughs> Eh sila na palang bahala at gumawa. At okay na siguro. Eh no, mapapansin nyo dito yung gulong natin mga tropa. Mukhang ayos naman na. Etong sa may likod, eh okay na okay. Hindi na siya flat. Napakaangas talaga ng Ninja H2R natin guys. <laughs> Si pare oh. Oy pare! Kaso nga lang di na yata siya makausap. Busy na yata siya sa pagkukomputer. Ayos. Basta bayad naman na yun eh. Oh mean. <laughs> Teka, what? Ano nangyari sa motor na yun? Bakit nakatumba? Sige sige guys, tara, sakyan na natin to. Test ride nga natin kung hindi na flat. Baka kasi mamaya flat pa to eh. Alam nyo naman, mabagal makipagkarera kapag flat ang gulong. <laughs> Ay no, uy, ayos pala yan guys. Eh tara tara, pwesto muna tayo dito. Testingin natin yung top speed na ito guys kung bibilis na nga. Ito, first person tayo mga tropa. At humataw na tayo boy, let's go. Ay no, grabe, napakatulin na nga. <laughs> Hindi na flat yung gulong natin sa wakas. Nice one. <laughs> Tara, didiretso na rin pala ako sa may gas station. Ayan, downshift muna tayo dito mga tropa. Ayan, punta tayo dito sa may gasolinahan. Ayan oh, favorite ko kasi dito magpagas. Mura lang kasi dito yung 1 litro mga tropa. Naku, ano nangyari sa motor ko? Ba't naipit? <laughs> Naku naman. Ito guys, pupunta tayo dito. Papagaslan muna tayo ah. Magpapa-full tank tayo, 20 pesos agad. <laughs> Ayan, rekta na tayo dito. You know, nice one. Pagas muna tayo dito mga tropa. Ayan, park muna natin. <laughs> At kusa na yung magkagasolina.
Wait lang, ano kayang meron dito? Oh min, sarado pa rin pala dito yung bilihan ng mga oil. Di ko pa kasi napapa-change oil yung ating Ninja H2R. Palagi ko pa naman yung ginagamit sa mga biyahe ko. Oh man. <laughs> Teka, wala ba naglalaro ng drag race? Parang wala naman guys. Siguro okay na yung ano natin, Ninja H2R natin. Full tank sagad na yun, 20 pesos. Tara guys, tara guys, okay na siguro yung Ninja natin. Wala na tong problema. Ayos. Eh, pasado talaga sa atin yung mga mekaniko doon malapit sa may ano, dealership. <laughs> Teka, aba, dami nag-rides ngayon ah. Pero di muna ako mag-rides. I-check ko muna yung mga bagong motor doon sa may shop. Baka mamaya may mga bulaklakin palang motor doon eh, no? <laughs> Di mas ayos. Ayun guys, so hataw tayo boy. Oh no, may dalawa ditong ano, nagkakarera na ano, malaking truck guys. Tingnan nyo. <laughs> Nagre-race yung dalawang truck mga tropa. Siguro nagpapagalingan sila kung sino ang mas mabilis. Eh kaso nga lang mga tropa, meron ditong sasakyan na kulay pula sa may harapan nila. Baka mamaya eh masagi nila yun. Magbabayad tong dalawang truck na to mga pasaway oh. Mga kamote ba naman mga tropa eh. <laughs> Eh isa rin pala akong kamote. Kaya nakikita nyo ba yung space sa may dalawang ano na yan, truck, yung pagitan? Susubukan natin dyang lumusot. <laughs> Eh kaso nga lang boy, nawala sila. Oh man, yan yun na nga. Tara, U-turn na tayo dito mga tropa. Ops, may truck. Kailangan mag-iingat tayo ha, bago tayo mag-U-turn. Yun, ayos. Kaso nga lang, biglang nawala yung truck guys. <laughs> Saan napunta yun? Yun, tara, dito na tayo guys sa may ano, spawn point. Andito nangyayari at nagaganap ang mga ano, maraming ano, event. Eh, teka, wow, tingnan nyo. Ano kayang klaseng motor to? Wala, ano nangyari sa Ninja ko? Ba't umikot-ikot? Nakikisali siya dito sa mga na-display guys. Eh kasi kung mapapansin nyo, tignan nyo. Wow, bagong police big bike. Apakaganda naman nito. Tignan nyo, BMW pa yan. Eh isa to sa mga pinakamabilis na motor dito sa laro. Apakaangas. Uy, teka, parang namumukhaan ko to ah. Dokling, ikaw ba yan?
Uy, idol, kamusta ka? Ikaw pala yan.
Sabi na nga ba at si Dokling to eh. Teka, Dokling, bago pala to. Police big bike at saka BMW. Yung pinakamabilis na motor dito.
Ay, oo nga, idol, bago lang to. Nakita ko to. Tapos, meron pa dun sa may dulo, isa pang pulis, kulay puti.
Ay, oo, ito yung dati pang pulis na ano, motor. Ayun oh, apakaangas na ito. Klaseng big bike na to, hindi siya sports bike. Parang adventure. Eh, ito namang nasa gitna, meron pang isang pulis dito. Tingnan mo, kumpleto.
Wala, idol, ang angas din nito. Parang classic bike na pang pulis.
Oo, bagay ito sa mga matatandang pulis kasi hindi sila masyadong masasaktan sa biyahe kasi hindi na sila nakayuko. Katulad dito, may sports bike na pang pulis na to kasi sports bike yan, di ba? Kailangan nakatuwad ka dyan kapag nagmamaneho.
Kaya nga, idol, bagay yan sa mga pulis na ano, hindi masyadong matanda kasi hindi pa masyado sasakit yung mga likod nila.
Pero teka, wait mo ako ah, kukunin ko lang yung motor ko na ganito pero hindi siya pang pulis.
Ah, sige, sige, idol.
Tara guys, tara guys, i-spawn ko nga lang pala yung isa kong BMW na motor para masabi ko sa inyo at may kumpara natin na parehas kami nung pulis na yun. Siya nga lang ay pulis, ako hindi. <laughs> Eto boy, oh, tignan nyo.
Pang! Sabi ko sa inyo guys, parehas kami ng motor eh. O diba? Teka, ipapark natin to dito para makita nyo na parehas talaga. Yan, park muna natin dito mga tropa. Pwede ko ba ano, isampa? Isampa natin. Ayan oh. Oh, sabay bababa ko. Ayan guys, so tignan nyo. <laughs> Magkamukhang magkamukha. Oy, Dokling, wag ka na maipagchismisan yan sa bago mong tropa. Ayan oh, tignan nyo, number 12 oh. Parehas kami number 12 ng police big bike. <laughs>
Aba, ayos yan, idol. Eh, bakit hindi ka maging pulis?
What? Hindi ako maging police? Eh, hindi ko naman kayang bilhin tong motor na to eh. Ay, mahal-mahal siguro niyan.
Eh, ano ba, idol? Maisip mo ba yung naisip ko?
Oh, ano naman yung naisip mo?
Eh, bumili ka na lang ng damit na ano, pang pulis. Tapos makipag-race ka para matakot sa'yo yung makikipaglaban.
Uy, oo nga no. Bibili ko ng damit dun sa may shop. Eh, kaso nga lang, check ko ah kung meron.
O, sige, sige, idol, check mo. Para kapag maipaglaban sa'yo yung mga tao, eh siguradong matatakot kasi isa kang pulis, hindi sila mandadaya.
Uy, tama! Tara guys, tara guys, gawin natin yun. Aba, ang ganda ng ideya ni Dokling ah. I-like mo naman yung video kung sang-ayon ka sa gagawin natin pagiging pulis. Alright, teka Dokling, hintayin mo ako dyan. Pupunta muna ako dun. <laughs> Tara guys, tara guys, pumunta na tayo dun sa may shop. Bibili tayo ng pampulis na suit. Panigurado meron to. Mga big bike nga meron eh. Damit pa kaya? <laughs> Eh tara tara, dito ba yun si pare? Pare, pare, may available ba kayong ano? Mga pampulis na ano, racing suit?
Ay, wala kaming ano, racing suit na pang pulis. Pero yung mga normal na pulis, eh meron kaming mga itinitinda, pare.
Uy, ayun pala eh. Ayos na saan yun. Basta magmukha akong pulis para maging pulis talaga. At para makipagkarera ako sa mga kalaban ko, matatakot sila boy.
O, sige sige pare, pagbebentahan kita niyan.
Uy, eto guys, tignan nyo. Aba, ayos na itong damit ko. Pulis ang nakalagay. Ayun oh, pati sa likod may nakalagay na pulis. Eh, mukha na talaga akong pulis na ito. <laughs> Ayos. Teka, ano kayang gagamitin nating helmet? Dapat itim din, no? Para maangas. Gusto ko mapanalunan to yung pure na itim. What? Meron pa siyang GoPro. <laughs> Para ako magiging vlogger na pulis dito at naka big bike. Ayos. Teka, magkano ba to? 800 gems? Ako, wala ata akong gems. Paano ako bibili niyan, guys? Oh no. Ako, yan yun na nga. Wag na tayo niyan. Meron ba akong ibang helmet dito? Check na lang natin. Eh, wala eh. Eto, ang pangit naman nito. <laughs> Parang hindi siya pang karera, guys. Mukhang ewan. <laughs> Ibang helmet na lang gamitin natin. Ito puti. Medyo bagay na to kumpara kanina. Ayos to ayos. Tara tara. <laughs> Teka, ito pala si Dokling. Oh, Dokling!
Kuya Idol, ikaw yan.
Oh, Dokling. Tignan mo, isa na akong pulis.
Ba, idol, bagay pala sa'yo ang pagiging pulis. Tignan mo, pitid na pitid yung damit sa'yo.
Yo nga ano, ayos talaga yan boy. <laughs> Sigurado kapag may makita tayo dito mga ibang ano, makikipagkarera, matatakot sila sa akin, di nila ako dadayain, no.
Oo naman na, idol, ano ka ba? Eh, Mr. Officer, lalabanan kita karera.
What? Tinawag mo akong Mr. Officer? O sige sige, huwag ka mandadaya, isa akong pulis. Kukulong kita kapag dinaya mo ako.
<laughs> Tara, sumunod ka sa akin, Dokling. Makikipag-race ka na sa isang officer. Wait lang, dito yung aking ano eh. Andito yung aking big bike eh.
Good morning, officer!
Uy, good morning din sa'yo. <laughs> Ayos, nabati pa tayo ng mga kapwa natin dito, racers ah. Rice po na tayo motor guys. Eto guys, nilabas ko na nga pala yung parang pampulis din na big bike. Ayos. Tara tara, sumunod ka sa akin. Ayun oh, oys. Huwag niyo akong lalabanan mano, mandaya, isa akong pulis. <laughs> Ayun guys, oh. Siguro matakot talaga sila pag dinaya talaga ako ng mga to. Oh, isa akong pulis, ako ang paunahin mo. Yan, paunahin niyo ako ng paunahin. O ba? Huliin ko yan. Inunahan ako, Dokling, huliin ko yan. <laughs> Pero joke lang yun. Tara, Dokling, sumunod ka. Pupunta tayo dun sa may ano, drag race kasi dun tayo makikipag-racing. Ayun oh, grabe, apakatulin. Tingnan nyo guys, oh, pang astig. Bagay ang pagiging pulis sa atin. Uy, umaapoy-apoy pa yung tambutso ko guys. Angas. Ayan, punta tayo sa may drag racing. Tingnan natin kung may naglalaban-laban dito. Teka, meron ba? Parang wala naman eh. So yun guys, andito na ako. Hintayin na lang natin si Dokling ha. Kasi mag-race kami. Ako bilang isang officer, siya ay normal lang na tao. <laughs> Teka, ayan, park tayo. Wait lang, asa na si Dokling? Uy, wala pa siya. Pero grabe, bagay na bagay pala yung big bike natin. Kasi tingnan niyo naman yung suot natin. Ternon-terno sa pagiging pulis. Ayos. So yun guys, exercise, exercise muna ako. Wala pa naman si Dokling eh. Uy, andito na pala siya. Dokling, let's go. May pag-race ka na sa isang pulis. <laughs> Huwag mo akong dadayain ha. Kasi pwede kitang ikulong. <laughs> Ayan guys, pasok na tayo dito sa may loob ng circle na green kasi dito tayo magsisimula. Teka, Dokling yan. Parada mo na. Let's go, let's go. Oh no guys, ba't iba ang nalaban ko? Naku, vlogger yung nakalaban ko guys. Naku, naku, hindi si Dokling yung nakalaban ko boy. Iniwan ako. Oh no. Bait naman ganun. Teka, hoy pare, wag mo ipapost yan sa social media. Nagbablog ka pa naman ata. Ako, hindi yun pwede mangyari mga tropa. Di natin matatanggap yun kasi isa tayong pulis. Baka mapahiya tayo dun guys. Eh teka nga lang oy, bakit kasi hindi ako pinanalo ng motor natin na to? Siguro gagamitin natin yung halimaw sa pag-drag race no? Ang Ninja H2R. Teka, labanan ulit natin to si tropa. Babawi ako syempre. Tara tara, babawi tayo mga tropa. Teka lang, hintayin mo ako. Lalabas lang ako ng mas malakas na motor. Tinatalo mo ang pulis eh. <laughs> Hindi pwede yun boy. Eh tara, ito na guys. Humanda ka sa akin. Teka, oh men, may dalawa na nag-race dito. Dalawang magkalaban. Sige, lalabanan ko yan. Kahit nag-start na kayo. <laughs> Ayun guys, so kaso parang di na yata natin maabutan yung lalaki na yun. Masyadong mabilis yung motor niya. Ay, naabutan ko pa boy. <laughs> Let's go. Grabe, ginamitan ba naman ng halimaw sa drag race? <laughs> Tapos pulis pa yung driver. Apakalupit eh no. Magwiwili pa yung pulis guys. So <laughs> tara, lalabanan ulit natin to. Ito yung tumalo sa atin eh. Di pwede mangyari yun mga tropa. Nyari sa'yo pare, bakit sinasargo mo yung ano dyan, yung mga upuan?
<laughs> Asa na yun guys? Tara, lalabanan ko muna yun. Dokling, hintayin mo ako ha. Lalabanan ko muna tong isa na to. Di kasi ko ano eh. Kasi ko nanalo kanina. Medyo mabagal yung ginamit kong motor. Wait lang. Ba't hindi pa nung nagsisimula si pare? Oy, pare, magsimula na dyan. <laughs> Tara, tara, papasok ko na to. Dokling, wait mo muna ako dito. Lalabanan ko lang to si pare na tumalo sa akin. Oy, tara dito, pumasok ka. Guys, hintayin natin. Mukhang papasok naman na siya, no? Lalabanan niya yung pulis. Aba, eh di hindi mananalo yun si tropa. <laughs> Kukulong ko yan kapag nanalo ako. <laughs> Oh man, ito na, magsisimula na guys. Police versus ano, let's go. Uy, no, uy, iwan. Bibilihan ko pa yan sa mukha, oh. Ayos. Uy, oh no, baka maabutan ako. Nako, naabutan ako guys. Bakit naman ganon? Teka, may sira yata yung big bike natin na ninja. Baka hindi pa yata kompleto ayos tong motor ko. Oh, naku, di ako pwede magpatalo guys. Sa akong pulis eh. <laughs> Tara, kailangan maipag-rematch tayo ulit guys. Last na talaga to. <laughs> Nagkamali lang ata ako ng ginawa kanina. Dapat pala di na ako nag-wheelie. Tara, rematch, rematch. So yun guys, hindi na nga pala naipaglaban sa akin. Dokling, tayo na lang. Labanan mo yung police officer. Isang round lang. Tara, dali, pumasok dito. Eto na guys, dalawa kami ni Dokling. Oh. Lalabanan niya daw siya ang isang police. Oh, wiwilian na lang ita boy. Uy, winilian ng police guys. <laughs> Ayun oh. Okay, apakalupit. Iwan na iwan na si Dokling boy. <laughs> Ayos. Teka, park muna tayo dito. Hintayin natin si Dokling. So yun guys, ayos pala yung pagiging pulis natin. Makipag-race. Kaso nga lang natalo tayo ng mga ilang beses. Huwag niyong kalimutang i-like yung video at mag-subscribe kung hindi. Pupusasan ko kayo. <laughs> Joke lang. Let's go. Bye-bye.